So ayun guys, may tukmo guys, tatlo guys. Ang baba lang nila guys. Tatlo. Pero medyo malayo. Yung gagamitin natin guys is ito guys. Ayan. So wala tayong side cam. <laughs> Tinanggal ko kasi. Sayang. Pero ito yung ano, stock ko. So wala pang nakabili nito. Ayan. So ito na lang yung gagamitin natin kasi yung isa nasira kasi dito sa kasahan, kaya tinanggal ko tas hindi ko na na-assemble. Kaya ito na lang yung gagamitin natin. Sayang wala tayong camera, side cam. So ayun, pupuntahan natin yun. So yun guys, kukunin natin guys. Isa lang yung natamaan guys. Yung isa daplis lang. Sayang. Kukunin natin. Lumipad doon yung isa eh. Tatlo sila kaso hindi sana lumipad eh. Kaso isa lang yung natamaan. Sayang. Yung isa daplis. Di sana lumipad kaso yun nga. Hirap kasi. Dito kasi ako sa ano, dyan sa Masukal ako nagtatago. Yung bahay namin doon. Tas dyan ako nagtatago. Hirap kasi. Yan, ito yung ano nila. Dinapuan nila. Sayang. Isa lang yung natamaan. Headshot. Na headshot guys. Lucky pala guys. Ang laki. Sayang. Yan. Sayang. Yan yung dalawa sana to. Hirap kasi yung ano natin, pwesto doon. Sayang, sayang. Yan. So, headshot nga ba to? Oo, headshot. Hihina kasi yung putok nito guys. Nito. Kaya hindi sila lumipad agad. Yan. Sayang. <coughs> So malakas. Pero malakas to guys ha. Malakas to. Pakita ko sa inyo ha. Wait lang. Nung nang-hunting kasi tayo, Nasira kasi yung kasahan ng personal kong laruan. Yan. Yan. So, balik na tayo. Yan. Uwi na tayo guys. Sayang. Dalawa sana to guys. Pang ulam. Ang laki guys. Oh, ang taba. Ang taba. Dalawa sana. Bale yung isa lumipad. Yung isa hindi lumipad kasi tinignan niya kung bakit nahulog to. <laughs> So ayun.